Kasamtangan na ya kasinati nang problema sang kakulangon nang patubig yang kanato nasod, na awn 53% o 60 million na mga utaw yang way access sang malinis ug mainom na patubig. Sang lungsod ng Tarragona, 93% o 39,000 ka individual yang way malinis na patubig. Kasamtangan isab na ya kasinati nang limitado na access sang kuryente yang mga balay sang rural areas ng kanato nasod, na awn 33% lamang na electrification rate ug pirmi na pag-brownout tungod sang maintenance issue base sang report ng Department of Energy. Sang lungsod ng Tarragona, awn lamang estimated na 33% sang total ng mga balay yang awn lamang kuryente. Base isab sang report ng DPWH, last October 2022, awn 37% lamang yang madayaw na karsada sang kanato nasod. Posible na mas mababa pa sa 37% yang estimated na awn madayaw na karsada sang tibuok lungsod ng Tarragona. Hinungdan na di halos maabot sang iban na mga sityo yang serbisyo ng lokal na panggamhanan. Apan duna kitay solusyon. Bayda, ila-ilahon ta yang engineer ta sang konseho na mutabang sang pagpalambo sang hisgutanang patubig, kalsada, ug lain pa na mga infrastruktura na mga proyekto.
Madayaw, gusto ko na matigam kamo na yang mga pangandoy mayo, pangandoy ko isab. Pangandoy ko na awn kanato sakto ug malinis na patubig, kay yang tubig amo yang kanato kinabuhi. Pangandoy ko na awn kanato madayaw na supply ng kuryente para sang madayaw na negosyo ug trabaho. Ug pangandoy ko isab na awn kanato madayaw na karsada para sang paspas na pag-asenso. Isip unang civil engineer na mahimo mayo na konsehal sang lungsod ng Tarragona, ako yang muhinang ng mga programa, balaod para matuman yang kanato mga pangandoy. Ako si Tayron Kim Oracion Mapaa, usa ka civil engineer nga awn hapit 10 ka tuig na eksperyensya sang technical ug managerial na responsibilidad sang konstruksyon ug mga patubig na proyekto. Gipanganak sa Sitio Iba, Barangay Maganda, sa lungsod sa Tarragona. Yang kanak asawa kay si Crisel Marie de la Cruz Pido nga usa ka magtutudlo. Yang ginikanan ko kay si Anhing Tubinyo Masanggid Mapaa ug si Mila Almero Oracion Mapaa, ug ako yang panganay na anak sang upat nami ka maglumon. Gatapos ako sang kanak pag-eskwela ng elementarya ug sekundarya sa Tarragona Central Elementary School ug Tarragona National High School.
Yatapos ko isab yang kanak kolehiyo sang Davao Oriental State College of Science and Technology na duon DOrSUDA sang kurso na Bachelor of Science of Civil Engineering sa tuig 2015 ug kaluoy sa Dios nipasar sa board examination for Civil Engineering sa maong tuig.
Si Engineer Kim Mapaa usa ka private practitioner sa construction and consultancy industry na related sa water system. Kung hisgutanan ang kasinatian ni Engineer Kim Mapaa, ubay-ubay na na mga experience ang iyahang nasinati. Nahimo siyang manager sa Water District sa Tacloban City, na usa sa pinakadako na water district sa Pilipinas na unsa makadayeg ng populasyon ng kanato probinsya. Gilangkuban kini og 7 ka munisipyo hasta usa ka dako na syudad. Ug nahimo usab siya nga manager ug consultant sa uban pang dagko na kumpanyang patubig sa lain-laing lugar sa Pilipinas. Kung kasinatian lang og track record, hinog da siya. Dunay leadership ug dunay kasinatian sa politika. Si Engineer Kim Mapaa nahimong SK chairman kaniadtong tuig 2013 sa Barangay Maganda. Gimingaw ang Barangay Maganda sa iyang maayo nga serbisyo ug gikinahanglan siya sa atong lungsod aron matutukan ang problema sa kalsada, patubig ug uban pang imprastruktura nga labing gikinahanglan sa katawhan aron mapaasenso ta yang serbisyo publiko sa Tarragona.
Yang kanak pagdagan dili para sang personal na intensyon, kundili para mo serbisyo ug para mapaasenso yang serbisyo publiko. Sang kadugay na panahon, nagahatag ako ng serbisyo sang lain-lain na mga lugar sang kanato nasod isip technical engineer ug manager sang pagsulbad sang problema ng patubig na mga proyekto. Masakit paminawon, nagahatag ako ng madayaw na serbisyong patubig sang iban na mga lugar, pero di ko mahinang sang kanak lungsod na mo amo yang pangunahin na problema ng tanan barangay. Dili ko kaya talikdan yang kanato lungsod kay haom yang kanak propesyon ug katigam sa paghimo ng solusyon sang kanato problema na giatubang. Kumpiyansa ako na ang sakto ko na abilidad sa pagtuki sang problema ug solusyon para sa konkreto na kalambuan ng kanato lungsod. Ako yang mahimong tulay sang agwat ng mga technical na solusyon o paghimo ng mga balaod o programa nagahisgot sang tinuod na problema ug pangmatagalan na mga solusyon. Tubig, kuryente o karsada yang gusto ko tutukan na mahimuan ng madayaw na plano o programa para mapalungtad yang mga proyekto ng kanato gobyerno aron makinabang ang mga katawhan ug matubag yang mga mulo natong tanan.
Ayaw da mayo pagsayangi, yani yang higayon na awn kamayo engineer sang konseho na amu yang maghatag nang solusyon sang kanatu' problema. Sa katapusan, aku ang inyong engineer sa konseho nga mapaasenso ang serbisyo publiko, ug ayaw mayo kalingawi, sa Mayo 12, yang numero 12 na konsehal sang balota kay Engineer Kim Mapaa, sigurado yang pag-asenso.
Tarragona, ayaw nagpakyasa, atong iboto, Engineer Kim Mapaa. Sigurado, mapaasenso ang serbisyo publiko. Numero 12 sa Mayo 12 sa inyong mga balota, Engineer Kim Mapaa.